Tay, pwede magtanong? Dito po ba yung pupuntang Quatro Campfire? Dito.
Anong barangay, ma'am?
Laiban.
Ay, malayo pa po.
Ah, pero dito po yung Laiban. Okay po. Thank you.
Medyo madulas po yung daanan dyan.
Ha?
Maputik po, madulas.
<laughs> Titignan ko lang. Pag hindi kaya, balik. <laughs> Okay, thank you.
A few moments later.
Parang ayoko na pala. Ikot natin yung motor. Hanap tayo na maiikutan. Grabe putik. Hindi ko kaya to. Susunod na lang siguro. Mm. Next time na lang pala ako pupunta. Grabe yung putik. Hindi ko kaya. Kenshin, wag mo ko itutumba ngayon. Tagal na natin bumabiyahe, Kenshin. Hindi para itumba mo ako ngayon. Buti na lang. Wala akong nakakasalubong na sasakyan. Oh. Oh. Hindi na. Oh. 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 My God.